Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay on the way na nga ang buong Team Kalingap sa bahay nila Ate Carla. Ito ay dahil napakarami na namang mga sorpresa ang hatid nila para kay Ate Carla at sa buong pamilya niya. Marami na naman kasing mga fans at sponsor ang mga nagpadala kay Ate Carla.
Nag-enjoy. Ah, ah, buti kasama nito si Ato.
Oo nga. Suot na naman tong
Super Mario. Binabalak naman si Ato.
Bakit?
Nag-aabang na naman to.
Nag-aabang to siguro. Sandali lang, parang ako na ba nagbubat.
Uh, uy, uy!
Oo nga. Ay.
Kuya Kalapits.
Papa Joms ah.
Tulungan niyo si Ato.
Parang, parang may namiss ako sa'yo.
Ano?
Isang rap nga dyan. Yo, yo!
Itong si Ato na mukhang udo.
Nakabina.
Ito si Ato na mukhang udo. Pinanganak sa udo na mukhang udo.
Kailangan natin.
Oh, sandali lang
Oh, ah.
Kinumusta niyo ba si Papa Joms? Ha? Kumusta niyo to? Ay, kumusta Papa Joms?
Teka.
Ako.
Kumusta niyo?
Oo nga.
Ayos lang din naman ako.
Oo.
Medyo may namiss nga tayo ngayon eh. Kaya ano?
Kumusta po Papa Joms? Namiss mo po?
Namiss ko.
Pagkatapos,
Kaya nga pupuntahan nga natin ngayon.
Pagkatapos mo iwanan si Carla, tapos babalik ka.
Anong
Grabe ka talaga.
Alam pumupugi si Papa Joms.
Oo nga.
Ay, grabe.
Kamukha.
Plano Papa Joms.
Bayani.
Teka lang. Teka lang. Isa-isa lang. Hindi kayo nagkakaintindihan eh.
Isa-isa lang po.
Isa-isa lang.
Kasi po nagugulo ako eh.
Mabubulit to.
Wala sa'yo niyan. Wala.
Oo,
Wala sa'yo yan. Wala sa'yo yan.
Ay, grabe.
Huwag mo na alaga.
Ah, sorry, sorry.
Papa Joms, nagtatanong siya ano daw forma ng eroplano?
Oh, ano po?
Itsura.
Aeroplano? Itsura?
Itsura.
Parang ano eh, parang siyang malaking bus na lumilipad. Sobrang sarap. Sobrang saya. Kasi nakakatakot.
Ang ang swerte nito nakasali kahit isubata sa kay Ate Wish. Sabi,
Ano, mas masarap sa Hong Kong po dito.
Oo.
Um, iba pa rin sa Pilipinas.
Ano ba tawag akala na to? What tinawag kang ato?
Ato.
Ah.
Ato. Bakit pala atong tawag nito?
Oo.
Sino nagbansag ito?
Oo.
Siya? Ko po yun. Ikaw? Opo. Si Ato, walang apelyido.
Grabe.
Alam mo, ano, pag, alam mo yung ano, pag nadating galing.
Thank you, thank you.
Oh.
Oh, go, go, go.
Natin siya, Yung pako sa
Hey, ipit niyo pa. Tara, tara na. Lapit na tayo kay Carla.
Oh.
Oo.
Ah.
Hindi mo ba naisip ko may
Opo.
Alam mo, pag galing sa ibang bansa, automatic meron yan. Anong meron?
Oo.
Kasi baka mayroon.
Baka meron ako dyan.
Wow! Oh, ato, ingat ato. Ingat ato.
Ay, teka, teka bro.
Oh, ato.
Lapit na naman tayo sa bahay ng Carla. Parang kinakabahan na naman ako.
Naku, huwag kang kawahan kayo dun.
Hindi ko sanay.
Huwag kang kawahan, lakas na ng loob. Parang ako.
Tagal mo na nakita si Carla, kinakabahan ka na agad ah.
Basta, ang tagal na kasi, ang tagal na.
Kuya Jom, Jomar.
Habang papunta nga si Kuya Jomar at kasama niya ang buong Kalingap ay kinakabahan pa ito sapagkat sa wakas ay makikita niya na naman si Ate Carla. Medyo matagal niya kasing hindi ito nakita. Kaya naman sinabi niya din na sobrang excited na daw talaga siya dahil masisilayan niya na muli ang napakaganda na itsura at napakalambing na boses ni Ate Carla. Kaya naman nung papasok na sila sa bahay ay talagang kitang-kita ang excitement kay Kuya Jomar na talaga namang makita at makausap muli ang napakaganda na ka-love team niyang si Ate Carla.
Ang taas saan niya?
Ah? Asul tayo ngayon eh.
Kulay blue, kulay asul-asul.
Sige na, punta na.
Stephen Curry, pati ka na sapatos.
Ito lang yan.
Siyempre, galing to sa supporters namin.
Ingat ate ah.
Pinaghanap mo talagang pagpunta natin.
Siyempre, dapat pogi tayo.
Tapos namumula ka oh.
Ha?
Opo, naiiyak ka.
Pulang-pula ka din naman ah.
Dapat yung forma ko, kagaya ng forma mo din.
Oy!
Ganda.
<laughs> Oh. Ikaw lang nakakagawa, ikaw lang may lakas loob na magsuot ng ganyan.
Grabe ka naman na to.
Basta ako po.
Sa o, sa o, alam mo sa,
Ah.
Nag-iisa ka lang, Ato.
alam mo.
Ikaw lang, ikaw lang may ano niyan.
Sa, hindi, kaya, kaya, ito.
Oh, bakit?
Hindi, hindi mo nakikita sa ulo, sa ulo niyang, oh, kamukha na si Mario.
Ah, si Mario?
Huwag mo naman ganyan si Ato.
Oh, tara, tara na.
Let's go!
Wag na. Oh, hinay, hinay. Sige, baba niyo muna dyan. Carla. Hello.
Ay, hello.
Nakabisita. Kumusta? Pawalis ka pala.
Ayos lang po.
Uy, Amber. Thank you. Grabe, ang sweet ng kapatid mo eh. Kumusta?
Ayos lang po.
Grabe.
Hindi ko po alam na pupunta kayo.
Ay, syempre, di talaga magpapaalam kasi para ma-surprise ka. Kumusta?
Okay lang po. Kayo po.
Pawalis ka. Ayos naman kami.
Sino pong kasama mo?
Andyan sila, Kuya Rab, tas yung ibang K-boys. Isang linggo pa lang akong nawala. Parang lalo kang gumaganda.
Parang hindi naman.
Oo, kaya
Kayo po, kumusta po ang Hong Kong?
Hong Kong? Actually, sobrang ganda dun eh. Actually, daming nagsusuporta sa'yo dun. Kaso, sayang wala ka. Ako lang nakita nila.
Oo nga po, nakakatawa.
Oo.
Napanood ko nga po.
Napanood mo?
Naiyak nga po ako.
Ba't ka naiyak?
Sobrang saya po kasi kahit wala po ako dun, yung daming naghahanap.
Bakit? Dami talaga naghanap sa'yo. Sayang. Siguro next time, balik tayo. Kasama ka na. Oh, request natin kay Kuya Rab mo.
Kaya nga pala, nabal- nabanggit mo yung Hong Kong. Actually, meron akong mga pasalubong dyan galing Hong Kong. Mamaya buksan natin.
Pasok na muna po kayo, magmerienda po kayo.
Ah, sige, sige. Saan, saan, andyan ba sila mama mo? Papa mo?
Opo.
Ha? Dito ba sila? Nay, tay?
Pasok muna po kayo.
Sige. <laughs> Sige. <laughs> Kunin ko lang yung pasalubong, ah.
Sige.
Pero sige, pwede naman pumasok. Sige, kunin ko lang yung pasalubong, ah.
Sige po.
Sige, sige. Nay! Andito po pala kayo. Bless po. Asan po si tatay?
Nag-alis po na nasa ano po.
Ah, nag-alis.
Grabe na talaga ang kilig sa pagitan ni Ate Carla at ni Kuya Jomar. Pinagpaplanuhan pa nga nila at sinabi na nga nila Kuya Jomar ang plano nilang sorpresa para sa papa ni Ate Carla. Meron kasi sorpresa na napakalaki at napakamahal ang buong kalingap para sa papa ni Ate Carla. May nag-sponsor kasi ng mga fans nila Ate Carla at ni Kuya Jomar para sa sorpresa na pabangka sa papa ni Ate Carla. Talagang napakamahal nito at sobrang useful dahil magagamit ito panghanap buhay ng papa ni Ate Carla.
Ano gano'n? Pero, mabali.
Ah, nag-alala po kami, nakita ko yung ano po, yung kotse mo sa ano, nasunog.
Bakit, Nay? Ay, oo nga po, Nay. Grabe, updated po kayo na, Nay.
Sa video lang. <laughs> Nakita ko po sabi ko, "Ay kawawa naman si ano, si Jomar."
Siya nga po.
Ingat, ingat na lang.
Salamat po. Buti nga, hindi po na ano. Kunti lang naman po yung nadamay doon. Yung sa, ano lang man, yung sa stereo, yung music po. Pero bali, Nay, meron po pala kaming dala po na pasalubong po. Para kay Carla at sa inyo na rin po.
Salamat po, Kuya Rab, salamat.
Mm. Galing po yan sa mga supporters natin po from Hong Kong.
Sa inyong lahat po, mga ano, Team Kalingap, salamat.
Okay lang po, Nay. Dalhin ko to kay Carla.
Okay, boys.
Okay, boys. Bro, mga bro. Patulong.
Aray ko.
Uy, uy, uy.
Natapang pa. O, dahan-dahan ha.
O, dahan-dahan ha.
Ingatan natin to.
Dito mga kami, Nay po.
Pamilya ni Carla to ha.
Uy, dahan-dahan mga bro.
Finally,
For you.
I'm falling. Hello.
Tanda na tayo. Matanda na tayo.
Yeah.
Ang ganda mo, Ate Carla.
Ay, Carla, para sa ito, Carla.
Pasok po.
O, pasok. O, yung mga tsinelas niya, mga sapatos niya. Iwan niyo.
Yan, sapatos nyo. Iwan nyo.
Hmm. O, pagpasok niyo, labas agad kayo ha. Labas agad ha, labas. Oh.
Kuha lang po ako ng upuan.
Oh, puan.
Uy, mamaya na!
Hindi na.
Uy!
Hindi na.
Mamaya na!
Ano yan?
Hindi na.
Ay, ako si Ato.
Ipasok mo ulit, pasok mo!
Ato, pasok mo sa'yo! Pasok mo!
Ha?
Ano yan?
Mamaya na!
Ay, ay, ay!
Ay, maghintay ka muna.
Sabi ni Ate Carla, akin daw ito eh.
Ay, nako!
Ang bihira.
Wala naman sinabi.
Walang sinabi.
Sabi niya eh.
Bakit nagsabi ka ba, Papa Joms?
Ate!
Wala akong narinig.
Walang sinabi, maghintay ka.
Excuse po.
Eh, sorry po.
Ito naman kabago-bago.
Ay, bago pa nito. Itong batang to ah.
Kang bira.
Palabasin ko nga itong batang.
Oh, thank you, Carla.
Ato, labas! Pa, ano mo na bro? Labas po. Palabasin mo na.
Ato, nakakita
Uy! Dito kasi, dito yung labasan, oh.
Ah, dito, ah, dito na lang po lalabas oh.
Dito, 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 dito!
Dito na lang po. Dito na lang po.
Oh, si...
Ato, huwag kang ganyan.
Dito po.
Magagalit si Director. Oo po. Oo po nga.
Oh, oh.
Dito naman.
Oh. Ah!
Palo, palo, palo! Palain mo, palain mo.
Oh, grabe.
Ay, ako na, Ate Carla.
Thank you po.
Tulungan na ita. Alam mo naman ako na ginagalang kita bilang babae.
Oy, oy, oy. Ano mo pa ako? Hmm?
Oo nga pala, Ate Carla, may love team na ako.
Oo, napapanood ko yun.
Pero sayang, ikaw sana yung lalove team ko eh.
Wala.
<laughs> Doon ka kayo, Jomar.
Wag na, kay Angelica ka lang.
Di magandok yun.
Kay Angelica ka lang. Ikaw pag wala si Angelica.
Kaya nga, makinig ka.
Pasensya na po, hindi po tayo makakapasok lahat.
Okay lang, okay lang yun. Actually, kayo lang, tayong dalawa lang naman talaga.
Ay.
Ito lalabas to, di ba? Lalabas kayo? Lalabas kayo, di ba?
Labas, labas tayo, labas.
Kita ng kay tagal, bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ngayon.